One on one.
Bago ba?
Ito, kaya mo ba talunin to?
Ako na maglalaban!
Ah. Hindi, wag ka na. Malaki ka na eh.
Si Gian yung maglalaban.
Oh, practice, practice muna. Practice. Dali. Warm up, warm up. Dampot, pak.
Ah, dadampot.
Oh, yun. Balik mo na.
Kuya Max, sali!
Ha?
Abutin mo. Yan, ganyan. Talon ka. Bilisan mo lang na! Uy! Uy! Dali, abutin mo na. Abutin mo na, dali. Talon. Maglakad ka.
Okay na. Ready, ready.
Dali. Gian! Lakasan mo ah. Gian! Umayos ka na. Wala pa. Wala pa nga.
Hindi, one on one, one on one. Okay, ready, ready.
Gian! Galingan mo!
Gian, handa ka na.
Gian!
Gian, handa ka na.
Galingan mo! Galingan mo!
Ikaw, handa ka na. Okay, ready.
Gian!
Yeah, ready. Oh, makinig kayo sa akin, ready. Go, go! Naglakad. Panalo na si Gian. Wala na, tapos na. Panalo si Gian. Ang galing.
Galing na
Gian, apir. Ang galing ni Gian. May pagmamalaki ka na, oh, kahit maliit yan.
Ano?
Ang galing ni Gian, grabe. O ano? Kala ko ba kaya mong talunin yan?
Ate, may nag-arang sa kanya.
Wala na.
Eh, wala. Ah.
Kayo, dap
Tagal na to na ano yo.